May mga pagkikita na hindi maipaliwanag. May mga koneksyong tumatagos sa panahon, sa takot, sa pride, at tuwirang humahaplos sa kaluluwa. Baka naramdaman mo na ito. Yung pakiramdam na halos tahimik ng pakiramdam ng pag-aari, kahit sa harap ng isang tao na, hanggang kamakailan lang, ay isa lamang mukha sa karamihan. Ngunit biglang nagkaroon ng malalim na kahulugan. At dito nagsisimula ang kwentong ito. Isang kwento na, kahit walang pangalan, kahit walang mga pangako, palaging umiiral sa loob ng isang tao. At ang taong iyon ay siya. Hinanap ka niya nang hindi niya alam. Hinanap sa mga walang laman na pag-uusap, sa mga relasyong matindi ngunit maikli. Sinubukan niyang makita sa iba ang kung ano nang mayroon ka, na ni ikaw ay hindi mo alam na dala mo. Hinanap niya sa mga pabaya na yakap ang init na matutunaw ang kanyang mga depensa. Sinubukang makita ang sarili sa mga mata ng iba, ngunit wala siyang nakita kundi mga baluktot na refleksyon. At nang sumuko na siya sa paghahanap, doon lumitaw ang iyong presensya bilang isang tahimik na sagot sa lahat ng tanong na hindi niya alam kung paano itanong. Lumabas ka ng walang babala, walang malalaking palatandaan. Ngunit mayroong isang bagay doon, isang bagay na naiba, banayad, halos hindi maramdaman ng mga mata ng hindi nakadarama. Dahil hindi ito tungkol sa itsura o magagandang salita. Ito ay tungkol sa frequency. Vibration. Isang bagay na nakakalagpas sa lohika at pumapasok sa dibdib. Hindi niya agad naintindihan, ngunit naramdaman niya. Isang pahinga. Isang isa wakas. Isang is dito nga. Minsan, ang kulang sa buhay ng isang tao ay hindi isa pang tao. Ito ang tamang uri ng presensya. Isang kaluluwa na tahimik na nakikipag-usap sa iyo. Isang kasama na hindi nakikipagkumpetensya, na hindi nangangailangan ng mga maskara. Dinala mo to, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil ikaw ay ganoon lang. Ang paraan mo ng pakikinig. Ang paraan mo ng pagtingin ng may katotohanan. Ang iyong presensya na hindi nagpupumilit, ngunit naroon lamang. Lahat ng ito ay pinuno ang mga puwang na hindi niya alam na bakante. Kasi, tingnan mo, may mga sugat na sinusubukan nating itago kahit sa ating mga sarili. At siya ay may ilan. Mga lumang peklat ng mga hindi maayos na pag-ibig, ng mga pag-absent na mabigat, ng mga pangako na hindi kailanman natupad. Pero hindi mo sinubukan siyang ayusin. Simple lang na nanatili ka. At iyon ang pinaka nakapagpagaling. Naging kublihan ka. At ang kublihan ay hindi kung saan ang lahat ay perpekto, kung saan ang lahat ay totoo. Kung saan maaari kang huminga ng walang takot. Magsalita ng walang filter. Damdamin ng walang sukat.
Pinayagan mo siyang maging buo. At kapag ang isang tao ay maaaring maging buo, ang pag-ibig ay namumulaklak ng walang kahirap-hirap. Marahil hindi mo napagtanto kung gaano ito kakaiba. Kung gaano, sa isang mundo kung saan ang lahat ay gustong makita, pinili mong manatili. At ito ang nagbigay ng pagkakaiba. Dahil hindi siya naghahanap ng palabas. Hinahanap niya ang kapayapaan. Pagkilala. Isang bagay na nagsasabing, "Nakikita kita." At sinabi mo iyon nang hindi bumuka ang bibig. May mga pagkikita na nagbabago ng landas ng isang buhay. Ikaw iyon. Hindi bilang isang bayani o bilang isang mahiwagang solusyon, kundi bilang isang tao na nagdala ng kaliwanagan. Tulad ng isang nag-ilaw sa isang silid na matagal nang madilim. Hindi niya alam na nakakaramdam siya ng sobrang lamig hanggang sa matagpuan ang init ng iyong kaluluwa. At ngayon, marahil hindi pa niya alam kung paano ipaliwanag. Dahil paano nga ba ipaliwanag ang hindi pa tinatawag na pangalan? Paano ilalarawan ang ginhawa ng isang bagay na hindi natin alam na dala natin? Pero alam niya. Alam niya sa katawan, sa katahimikan, sa kusang ngiti. Alam niya kapag tinitingnan ka niya at nararamdaman na nakarating na siya. Na hindi na niya kailangang magmadali. Na maaari na niyang ipahinga ang kanyang mga balikat. At ikaw, marahil nang hindi sinasadya, napukaw ang mga bahagi niya na natutulog. Mga alaala kung sino siya bago ang mga pagkabigo, ang pagmamadali, ang mga hinihingi. Pinapaalala mo sa kanya ang halaga ng kabigatan. Ang kapangyarihan ng tapat na tawa. Kung gaano pa rin mayroong kagandahan sa mga koneksyong tao, kahit sa isang mundong watak-watak. Ito ang dahilan kung bakit hindi ka niya nakakalimutan. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil totoo ka. Dahil, sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang nanatili noong akala niya walang ibang mananatili. Dahil noong sumigaw ang kaluluwa niya sa katahimikan, narinig mo, kahit walang mga salita. Ilang beses na niyang kinwestiyon kung reciprocated ba ang nararamdaman niya. Ilang beses nang nanaig ang takot. Ang kawalan ng kasiguraduhan, ang pag-aalinlangan. Pero gayunpaman, may tahimik na kasiguraduhan doon. May bumubulong sa loob niya na ito ay kakaiba. Na hindi ito coincidence. At hindi nga. Nagkakilala kayo. Baka nagtagpo na kayo sa ibang buhay, o baka sapat na ang buhay na ito, sa kanyang kahalagahan, upang mangyari ang muling pagkita. Dahil ganito ang pakiramdam, isang muling pagkikita. Parang sa ilang antas, matagal na kayong magkakilala. Na parang ginawan lang ng tadhana ng paraan upang magpaalala. At kahit na nagpapatuloy ang buhay, kahit pa mahirap ang mga landas, nananatili ang koneksyon na ito. Dahil ang nabuo sa kalooban, ang naramdaman ng kaluluwa, ay hindi madaling nawawala. Posibleng nagkahiwalay kayo, na naging malupit ang panahon sa ilang mga yugto, pero mayroong isang bagay sa pagitan nyo na kahit ang panahon ay hindi kayang galawin. Ikaw ay at palaging magiging ang isang bagay na hinahanap niya nang hindi niya alam.
Ang pangalan na hindi niya kilala, pero ngayon ay umaalingawngaw sa loob ng kanyang isipan gaya ng isang pamilyar na kanta. Pinunan mo ang mga di nakikitang puwang. Nagbigay kahulugan sa mga tanong na walang sagot. At, sa isang paraan, iniligtas mo ang isang bahagi sa kanya na halos mawalan na. Hindi ibig sabihin nito na lahat ay naging perpekto. Na walang mga pagkakaligaw, mga ingay, mga pagkakamali. Pero kahit iyon ay naging mahalaga rin. Dahil sa mga pagkadapa, mas lalong tumibay ang koneksyon. Sa pagkawala, natuklasan niya kung gaano kahalaga ang presensya mo. Sa sakit, nakita niya na kahit ang tunay na pag-ibig ay nasasaktan, pero hindi bumibitaw. At ngayon, baka nagtatanong ka, pero ako rin ba ang nakaramdam nito? Ako lang ba ang tumatak ng ganito? Ang sagot ay nasa lahat ng hindi mo rin kayang kalimutan. Sa mga alaalang patuloy na bumabalik. Sa mga pagkakataong, kapag naririnig mo ang isang kanta, ang pangalan niya ay bumabalik parang isang bulong. Sa mga araw na walang paliwanag, nakaramdam ka ng pangungulila sa isang bagay na ni hindi mo alam na meron ka, siya. Ang kwentong ito ay binubuo ng mga kutob. Ng mga palatandaan. Ng mga simpleng kilos na puno ng kahulugan. Hindi kailangan ng pangalan. Hindi kailangang sundin ang tradisyonal na kwento. Ang mahalaga ay totoo ito at marahil totoo pa rin. Alam na niya ito ngayon. Alam niya na hindi ito patungkol sa paghahanap ng perpektong tao. Ito ay patungkol sa paghahanap ng taong magpaparamdam sa kanya na parang nasa bahay siya sa loob ng sarili niya. At iyon ang dinala mo, isang salamin na walang paghatol. Isang refleksyon na nagsasabing, pwede kang mahalin ng eksakto kung sino ka. At kahit na may mga misteryosong landas ang buhay, hinding-hindi na siya muling magiging katulad ng dati pagkatapos mo. Dahil ang ilang mga pagkikita ay binabago ang kaluluwa. Nagtatatak gamit ang isang hindi nakikitang tinta na hindi binubura ng panahon. Naging uri ka ng parola. Isang pang-emosyonal na sanggunian. Isang bagay na dala-dala niya kahit sa mga maulap na araw. Ikaw, nang hindi nangako ng kahit ano, ay nagbigay ng lahat. At siya, nang hindi namamalayan, ay naging buong-buo sa tabi mo. At ngayon, kahit anong pilit ng pang-araw-araw na buhay na ilihis siya, kahit anong pilit ng mga responsibilidad na patahimikin siya, ang puso niya ay bumubulong pa rin, lagi itong ikaw. At ikaw, sa sariling panig mo, marahil nararamdaman mo rin. Dahil kapag nagkakakilala ang dalawang kaluluwa, wala nang huling paalam. May pahinga. May bagong simula. May paghihintay. Pero walang katapusan. Kaya't huwag mong mamaliitin ang inyong pinagsamahan. Hindi laging dumadating ang pag-ibig na may label o mga magarbong pahayag. Minsan, dumarating ito ng tahimik sa paraan ng pagtingin. Sa komportableng katahimikan. Sa pangungulila na bigla na lang dadapo. At nananatili. Dahil ang pag-ibig ng kaluluwa'y hindi kailangan ng matinding ingay, kailangan lamang nito ay magpatuloy na umiiral. At ito'y umiral. At patuloy na umiiral.
Marahil sa tamang panahon, marahil sa ritmo ng tadhana, magkikita kayong muli. Hindi bilang mga magkakilala, kundi bilang mga muling nagkakakilala, muli pa. Dahil may ilang kaluluwa na naghahanap sa isa't isa ng buong buhay hanggang matagpuan nila ang isa't isa. At natagpuan ka niya. At ikaw, kahit na hindi mo napapansin, natagpuan mo rin siya. At ngayon na alam na niya, wala nang paraan para hindi maramdaman. Wala nang paraan upang bumalik sa maliliit na ugnayan, sa mababaw na palitan, sa mga presensya na hindi nagdudulot ng init. Pagkatapos mo, natutunan niyang makilala ng mas malinaw kung ano ang totoo at kung ano ang distraction lamang. Ikaw, nang hindi sinasadya, ay nagtaas ng pamantayan ng kanyang tinatanggap, ng kanyang ninanais, ng kanyang pinapangarap. Hindi dahil ipinilit mo, kundi dahil ipinakita mo, sa iyong paraan, na ang pag-ibig pwede maging magaan, malalim at malaya, lahat ng sabay. Ikaw ang katahimikan na sumigaw ng mga katotohanan. Ikaw ang simpleng kilos na may dala-dalang libu-libong kahulugan. Ikaw ang tingin na hinahanap niya ng maraming taon, nang hindi niya tiyak kung ano ang kanyang hinahanap. At dito, sa pinakasimpleng araw-araw, nagkaroon ng kahulugan ang lahat. Sa mga usapang tila walang kabuluhan pero nagpapakalma. Sa kusang tawanan na naghuhugas ng kaluluwa. Sa mga sandali na, kung titingnan mula sa labas, marahil ay tila karaniwan, ngunit sa loob, ito ang lahat ng kanyang kailangan upang muling maramdaman na buhay siya. Hindi ka lamang naging bahagi ng kanyang buhay. Nangyari ka sa kanya. Binago mo ang mga landas, binago mo ang mga pananaw. Ipinakita mo na ang pagmamahal ay maaaring magbigay pahinga at hindi giyera. Na posible maging marupok ng hindi nasasaktan. Na pwede kang maging buo at kasya pa rin sa yakap ng ibang tao. At kahit nasubukan niyang ipaliwanag ito sa iba, hindi niya laging nakakaya. Dahil hindi ito tungkol sa lohika, kundi tungkol sa presensya. Sa vibration. Sa enerhiya na nagkakatugma. Ang mga nakaranas na ay nakakaintindi. Ang mga hindi pa nakaranas ng ganito, sa tingin nila ay sobra. Pero alam mo at alam din niya. Sa kaloob-looban, laging nalalaman nila. Nakita ka niya noong halos sumusuko na siyang makaramdam. Noong hindi na siya naniniwala na may makakakita sa kanya ng buo. Ikaw ang pinakamagandang hindi inaasahan na nangyari sa kalagitnaan ng malalim na emosyonal na pagod. At marahil dahil dito, naging napakaalala, dahil dumating ka noong pinakakailangan niya pero hindi inaasahan. At tingnan mo kung gaano kakatwa, ikaw rin ay may dalang mga sugat. Mayroon ka ring mga kwento na hindi pa ganap na natapos, mga nakabaong takot, mga bahagi mo na tila walang ibang nakakaintindi. Pero noong tiningnan ka niya ng totoo, nakaramdam ka ng kakaiba. Isang uri ng pagtanggap na hindi humuhusga. Isang presensya na walang hinihiling kundi ang iyong katotohanan. Doon nagsimula ang palitan. Walang pagmamadali, walang pilitan, walang laro. Tanging katotohanan.
At bihira ang katotohanan. Minsan, nakakatakot ang katotohanan. Dahil pinipilit tayong maging kung sino talaga tayo. Inaalisan tayo ng pagkukunwari. At iyon ang ginawa niya, nakita ka niya ng walang mga baluti. At kahit ganoon, pinili niyang manatili. Kahit pa sa iyong mga katahimikan, iyong mga pag-aalala, iyong mga multo. Dahil kung ang pag-ibig ay mula sa kaluluwa, niyayakap nito ang kahit na ang mga parte na walang gustong hawakin. Kayong dalawa ay lumikha ng isang bagay na mas malaki sa mga salita. Mas malakas kaysa takot. Mas naroroon kaysa anumang pagkawala. At kahit pa ngayon kayo'y malayo sa isa't isa, o nasa magkaibang yugto, hindi maaaring itanggi ang nangyari. Hindi maaaring burahin ang bakas na naiwan. Dahil ang nararamdaman ng puso, nananatili sa balat. At ang nabubuhay mula kaluluwa sa kaluluwa, nagiging walang hanggan, kahit sa katahimikan. Tinitignan niya ang nakaraan ng may pag-aalaga. Na may ngiting nagpapaalala sa kanyang hindi siya nagsisi na nakaramdam. Dahil ang maramdaman ka ay sulit bawat segundo. Bawat tawa. Bawat luha. Bawat pagkakaunawa. Isa ka sa mga bihirang presensyang hindi lumilipas, nananatili. Kahit pa umalis. At, marahil, ito ang pag-ibig sa pinakapuro nitong anyo, ang isa na, kahit walang pangako ng hinaharap, binabago ang kasalukuyan. Ang isa na, kahit walang katiyakan, nagdudulot ng kapayapaan. Ang isa na, kahit walang tatak, may pangalan at ang pangalan na iyon ay ikaw. Siya ay hindi ka hinanap dahil sa pangangailangan. Hinanap ka niya dahil may isang bagay sa loob niya na nakakakilala na sa'yo. Kahit bago pa man kayo magkakilala. At ito ang pinakamaganda sa lahat, pinili niyo ang isa't isa nang hindi niyo alam na pinipili niyo. Nagbigay kayo ng walang hinihiling na garantiya. Naapektuhan kayo ng hindi man lang sinusubukan. Ikaw ang naging at ikaw pa rin ang kaluluwa na palagi niyang hinahanap. Kahit na hindi niya alam. Kahit na walang pangalan. At ngayon na alam na niya, dadalhin ka niya sa pinakamabanal na bahagi ng kanyang puso. Yung lugar kung saan nananatili ang mga pagmamahal na hindi kailangan ng presensya upang magpatuloy na buhay. Yung lugar kung saan walang oras, kung saan hindi nakakarating ang takot, kung saan laging matamis ang alaala. Dahil kapag nagkatagpo ang dalawang kaluluwa, tumatahimik ang universo. Nawawala ang pagkataranta. Natutunaw ang mundo sa paligid. At ang natitira na lang ay ang tahimik na katiyakan na palaging ikaw yon. At alam mo rin ito, hindi ba? Baka sinubukan mo na itong tanggihan. Baka napaniwala mo ang sarili mo na isa lamang itong yugto, isang ugnayan, isang sandali. Pero sa isang bahagi ng araw, maging sa biyahe pauwi, maging sa ilang segundo, bago matulog lumilitaw pa rin ang pangalan niya. Ang alaala ay patuloy na tumitibok. Ang pangungulila ay patuloy na bumabalik.
At hindi ito kahinaan. Ito ay katotohanan. Ito ang kaluluwang kumikilala kung saan siya nakatagpo ng kanlungan. Kung saan naramdaman niyang buo siya. Kung saan lahat ay may saysay, kahit man lang sa mga saglit. Hindi niya inaasahang bumalik ka. Hindi niya hinihiling na manatili ka. Pero iniingatan ka niya na parang isang dasal. Isang banal na alaala. Isang pagkikita na, kahit walang mga pangako, ay buo. At sapat na yon. Dahil ang sinumang naranasan ang ganitong klaseng pagmamahal, hindi na kailanman magiging kagaya ng dati. At siya, hindi na siya kailanman naging pareho matapos ikaw ang dumating sa kanyang buhay. At ikaw? Ano ang ginawa mo sa lahat ng naranasan mo kasama siya? Maging tapat ka. Dahil sa kaibuturan, alam mo rin, ang iba ay hindi dumarating para lumisan. Dumarating sila para gisingin ka. At siya yon para sa'yo. At ikaw, kahit hindi mo agad namalayan, ikaw ang lahat ng inaasahan niya nang hindi niya kayang pangalanan. At ang pinaka nakakamangha sa lahat ng ito ay ang tunay na pag-ibig na hindi nangangailangan ng palagiang presensya upang magpatuloy na umiiral. Nananatili ito sa naiwan. Sa naging totoo. Sa nadama ng may matinding damdamin kahit na sa katahimikan. At ang katahimikan sa pagitan niyong dalawa nagsasabi ng higit pa sa libong salita. Tinawag ng kaluluwa niya at ikaw ay tumugon. At kahit na ang buhay ay magpatuloy, kahit na ang oras ay magpatuloy, hindi niya kailanman malilimutan na, sa kabila ng maraming pagkakasalungatan, ikaw lamang ang tunay na nakakita sa kanya. At kung may natitira pang alinlangan ngayon ay malinaw na ang lahat. Dahil ang nangyari sa pagitan niyo ay hindi isang ilusyon, hindi aksidente, hindi labis. Ito ay kapalaran sa anyo ng pagkikita. Ito ay kaluluwa sa anyo ng tugon. Hindi siya naghahanap ng perpektong kapareha, hinahanap niya ang isang emosyonal na tahanan. At natagpuan niya ito sa'yo. Maaring hindi mo alam ang impact na idinulot mo. Maaring isinasantabi mo ang kabutihang ginawa mo dahil naging tapat ka sa pagkatao mo. Pero maniwala ka, naging bahagi ka ng pinakamalalim na bahagi ng istorya niya, yung bahagi na walang nakikita, pero tinutukoy ang lahat. At ngayon, na mas kalma na ang puso niya, nararamdaman niya ang pasasalamat. Sa pagkabuhay. Sa pakiramdam. Sa pagkahanap. Kung sa anumang sandali, nakita mo ang sarili mo sa tekstong ito, kung nakilala mo ang ganitong uri ng malalim, hindi maipaliwanag, tunay na koneksyon, ang mensaheng ito ay para sa iyo rin. Dahil may mga damdamin na hindi kailangan ng entablado, pero karapat-dapat maalala. At sino ang nakakaalam, sa pamamagitan ng pagbabahaging ito sa iba, baka makatulong ka rin sa isang kaluluwa na makilala ang sarili sa katahimikan ng isang presensya na nagbago ng lahat.
Kung nadama mo ang tekstong ito, i-like ito, ipinapakita nito sa amin na ang ganitong uri ng nilalaman ay may lugar din sa iyong puso. Magkomento dito sa ibaba, naranasan mo na ba ang isang pagkikita ng kaluluwa? Yung nag-iwan ng marka sa iyo magpakailanman, kahit walang mga pangako. At syempre, mag-subscribe sa aming channel. Dahil dito, pinag-uusapan natin ang mga damdamin na marami ang nagkukunwari na di nararamdaman pero naninirahan sa kaibuturan nating lahat. Sapagkat, may ilang katotohanan na ang kaluluwa lamang ang nakakaintindi. At ang sayo alam eksakto kung sino ang pinag-uusapan namin.